Ito pong si Representative Zaldy Co ang nagsabi na kuno nga ay matagal nang tinatakot na itong mga Duterte ang maraming kongresista. At uh, sa kanyang huling pahayag, ito na daw ang wakas ng kanilang pananakot. Hindi na daw kayang busalan ng mga Duterte ang karamihan dyan sa Kongreso. Magagaling ano, yung mga batang kongresista talaga magagaling. At kung kayo ay uh, pabubusal pa, hmm, pahahawak sa liig, lalo't sa mga Duterte pa na wala naman sa power ngayon. Di ba? Kundi ang nasa, or kundi si Sara lang na Vice President, na mukhang, yun nga, naniniwala rin siya siguro sa sarili niya na wala na halos siyang kaibigan dyan sa Kongreso. You see kung ano yung nangyari? Gustong ipa-terminate ng isang Marcoleta yung budget hearing ng, ng Office of the Vice President. Pero ilan ang tumutol? forty-five. At tatlo lang ang nag-agree. Napakalaki na ng agwat. Okay? Ng majority. At yung tinatawag na minority. Sige, sabihin na natin na minority. Pero hindi naman opposition. Ano ho? Ito yon. Meron na namang banat etong si Representative Zaldy Co kay, kay Sara Duterte. Sabi niya, talagang tatak Duterte sa pambubudol. Totoo yun ha. Yung pambubudol, tatak talaga po ng mga Duterte. Pangalawa, yung pagmamalinis, yung pagpapaawa at kung ano-anong kadramahan. Yan po kasi ang sistema ng mga taong hindi naman bukal sa puso, walang pure intent to serve our country. At ang gusto lang talaga ay ang title, ang titulo at manatili sa pwesto para sa power. Ganyan po ang sistema ng mga Duterte. Talaga pong tatak Duterte na yata ang pambubudol mula sa peking war on drugs, you see? Peking good governance, peking pagkontra kontra sa korupsyon, at ngayon, peking sagot sa mga issue dahil nga doon sa video na ipinadala nitong si Sara Duterte dyan sa Kongreso. Matapang etong representative or ako Bicol Party List representative na si Zaldy Co dahil siguro alam niya na siya ay nasa tama at nasa katotohanan. Kaya wakasan na. Wakasan na. Kung sino man yung, kasi ang mga diehard, ano ho, uh, kuno ay takot na naman sa nasa Malacanang ang karamihan sa mga uh, sa mga kongresista, kaya naging ganito at baliktad na naman ang sitwasyon. Siguro may point, yung takot, hmm, pero mas maiging sabihin na ginagawa lang siguro na ang, ang trabaho, na bigyan ng pagkakataon na itong mga kongresista para gawin ang tama, gawin ang kanilang trabaho at mandato ng tama, ng naaayon sa batas. Dahil madalas nga sila ay tinatakot kuno netong mga Duterte. Tapos na yan. Good luck.